Oo.
Wala akong naraan sa Angkas eh.
To sir.
Ano pangalan, Paps, ng nag-booking sa'yo?
Ha?
Ano pangalan nag-booking?
Ansel.
Ha? Kala ko ni Class.
Ay, hindi ko.
Ay, so. 5 star din baba.
Hindi natin.
Baka dalawa, tingnan natin kung dalawa.
Sana nga, dalawa.
<laughs> Ito double
Sama na to, mga double book eh.
booking yata to si boss ah. Tawagan mo, Paps. You know, sana hindi double booking to, no? Animal. Tingnan natin. Pag double booking, di ko tatanggapin.
Hindi. Tanggapin natin, pero isa sa atin magbabayad tayo.
Ha?
Isa sa atin babayaran niya.
Bahala, bahala ka.
Tayo papayag na gano'n. Lugi tayo sa tinakbo natin dito, tapos
You know, double booking, no?
double booking pa.
Hindi, sana dalawa sila.
Oo, yun lang. Pero kung isa lang yan, tayo papayag na ano.
Kaya lang tinatawagan mo, di sumasagot.
Hindi, nagtutut lang eh. Tut.
Nagre-ring sa akin eh. So, yun, no.
Tayo pa naman pinanggalingan ko. Nasa ano ko?
Ako dyan lang, 600.
UERM.
600. Oh, baka ano nga yan. Kasi naghahanap ng booking. Tawagan ko. Yung sinasagot eh. May tip pa sa'yo eh.
Oo.
Ay, hello sir.
Palabas na, boss. Teka lang.
Tanong mo kung dalawa.
Ah.
Mahina kasi signal dito.
Ano ba boss yung binook mo, dalawa?
Isa lang, boss.
Joyride, Joyride.
Oh, isa lang.
Sige po.
Sir!
Bakit?
Wala po. Sige, hintayin lang kita sir.
Sige, sige. Palabas na ako.
Okay.
Silang daw bino?
Oo.
Ito yun ah.
Hindi, sabihin ko na una ka. Hindi ko accept eh. So yun ang problema, no? Double booking, matik to.
Tangina, kailangan niya tayong bayaran yan. Haba-haba ng tinakbo ko eh. Pabor pa naman sa akin yung Cubao.
Oo. So yun, tawagan ko naman, no? Sabi niya, isa lang daw binook niya, pero pati nga, Paps. Gawin mo, apps mo. Yeah. Ayan, no, pangalan. Nicolas. Sa akin. Screenshot natin. Parehas, oh. Double booking.
Sir, nag-book din daw pala kayo sa Angkas.
Nag-book?
Oo.
Wala akong naraan sa Angkas eh.
Ito sir, oh, naka ano ko yun, Nicole, bigla ano.
Ah, dalawa yung... Kasi nung una, walang sumasagot. Kaya kinancel ko isa.
Saan mo kinancel, sir?
Diyan, sa ano nyo.
Ang layo pa ng pinanggalingan niya.
Layo pa ng pinanggalingan ko, sir.
Walang nag-approve sa akin eh.
Meron, may text ako sa inyo, sir, eh.
Hindi naman na magbubook ng dalawa kung may nag-approve, di ba? Ano lang yun.
Hindi, sir, kasi yung gantong style mo na pagbubuk ng isang joyride, isang angkas, kawawa na yung maiiwan sa amin, sir.
Hindi, syempre wala naman nag-approve.
Alin?
Pag may nag-confirm sa akin, syempre di na ako mag-aano sa Joyride, di ba?
Pumasok. <laughs>
Sir, nag-text ako sa inyo, sir. May message ako sa inyo. Ayan, oh. Tira mo yung sa apps ko, sa number mo sa apps, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. May text ako sa inyo, sir, oh. Oh.
Meron sa'yo, Paps. Sige, sakay mo na si sir. Sa'yo na. Okay na yan.
Hindi, yung...
Okay na sa akin. Walang problema.
Ate.
Cancel mo na sa akin, sir. Sa kanya ka na sumakay.
Pero ano una ba yung naano ko?
Hindi, halos sabay kami dumating eh.
Anong oras nyo na-receive yung ano, yung appointment?
Alin?
Yung booking? Anong oras?
Paano anong oras, sir?
Alam ko una ko, Angkas yung una kong binook.
Oo.
Eh wala raw, nagsabi sorry eh.
Oo.
Sorry, cannot find. Oh, nag-joyride ako.
Pero active pa sa'yo?
Ito, active pa sa akin, oh.
Active ka pa sa kanya, sir?
Tingnan ko yung sa joyride ko ah.
Tingnan mo yung sa angkas mo.
Hindi, kung active ka sa kanya, sumakay ka na sa kanya, cancel mo na sa akin para walang problema.
Tingnan ko, tingnan ko. Buksan ko yung Angkas ko ah.
Kasi malayo pinanggalingan niya eh.
Saan ka pa ba galing?
Doon, sir, sa UERM.
Ay, doon sa labasan. Kilala ko. Yung mahirap sa ano ngayon. Alam ko ang canceled ko dito, yung Angkas yung alam ko. Kasi Angkas yung una kong binook.
Oo, siya.
Tignan natin yung apps nyo, sir.
Tapos, oh, ngayon nandito ka na oh.
Ayun, oh, dyan ako, sir, oh.
Sir, ganito na lang. Cancelin mo na lang ako, sa kanya ka na sumakay. Kasi hindi ko ito makakancel. Pag di mo naman ito kinancel, hindi ako makaka-accept ng booking.
Pasensya na boss ha.
Oo, sige, okay lang. Sige, walang problema.
Nangyari na rin sa akin to nung doon din, Angkas din. Sabi nung ano, papunta akong Victory nun eh.
Sige, okay lang yan, sir. Sige, sakay ka na. Paps, sakay na.
Ano, Paps? Okay lang.
Okay ka na?
Oo, sige. Okay na yan. Sige, sir.
Off siya dyan boss ha.
Okay lang. Sige.
Pasensya ka na.
Ingat na lang, ingat.
Rush hour kasi baka lolo ko na ako. Pasensya na.
Ah, Paps.
Paps, ingat, Paps.
Oo.
Ingat, ingat.
Boss, pasensya na ha.
Yan, sige. Sige, boss. Okay lang.
So yon, double booking si sir, no? So kawawa rider, pero wala tayong magagawa eh. Minsan talaga nangyayari madalas. So dapat nga hindi na namin isasakay. Ang problema, sabi ni sir, mahina rin signal sa kanila. So possible naman yun, kaya naintindihan naman natin. Kaya lang ang problema, siyempre kawawa ang mga rider pagka ganun, no? Nagdo-double booking yung pasahero. Lalo na kung malayo yung pinanggagalingan ng rider. Sayang gasolina, oras, saka yung effort. Kaya sa mga pasahero, iwasan nyo po yung double booking. Kay Tropang Angkas, ingat na lang sa biyahe. Siyempre, yung pasahero mo, ingatan mo rin. Yan lang muna, ride safe!